Quezon City.
Ah, future successes business.
Future successful businessman.
Paolo, si Kim.
Gusto ko yun.
Paulo! Sabi,
Muling napagkaisahan ng It's Showtime family si Chinita Princess Kim Chiu. Ito nga ay matapos magkaroon ng searchy sa Expecially For You na mayroong pangalang Paulo. Pagkalabas pa nga lamang ng searchy na si Paulo ay agad na naisip ng mga host si Kim Chiu. Ayon kay Jhong Hilario, Paulo si Kim o. Gatong pa ni Vhong. Paulo o. Nagtilian naman ang madlang people dahil gets nila agad ang tinutukoy ni Jhong at Vhong. Pagkatapos nito ay tinutok nga kay Kim ang kamera. Napangiti naman at kinawayan ni Kim ang nasabing searchy na may pangalang Paulo. Kilig naman ang inihatid nito sa KimPau fans. Dahil alam nila na si Paulo Avelino ang tinutukoy ng It's Showtime fam. Anila ay kung isa sa mga host kanina si Kim Chiu ay siguradong maisahan na naman siya ni Meme Vice. Samantala trending naman ang duet ni na Anne Curtis at Kim Chiu kanina sa It's Showtime. Narito at panoorin natin.
ito.
Let's go, Timo O A!
Ganito muna, sisimulan mo na ni Sheryn tsaka ni Laika.
Ah, sige.
Tapos ipapasa sa inyo.
Okay. Walang, Wow, ah!
Okay, kayong
Gusto ko nang bumitaw.
Ayan.
Gusto ko nang bumitaw.
Kasi ang tahimik. Gusto ko nang bumitaw!
Oh.
Ganda! Ang ganda mo!
Ang ganda!
Galing!
Challenger!
Ladies and gentlemen, please welcome.
Yun. Yun ang pamantayan. Okay, ang humamon, mga kaibigan.
Kaya nila yan. Oh, kapit tayo, kapit. Sabay sila. Kaya nila yan.
Ikaw yung Sheryn, ha?
O, sige.
Kaya niya.
Ako yung Laika.
May harmony sila, ah.
Yes, yes.
Walang bibitaw sa inyong dalawa, ah. Okay, one, two, three.
Key of, Key of Ann. Ah, Key of Kim. Gusto ko nang bumitaw!
Oh, tama yung key!
Grabe! Grabe naman yun!
Tama yung key!
Iba!
Tama yung tono! Tama yung tono! Tama yung tono! Tama yung tono.
Sabay kami. Perfect pitch!
O, B, eto na.
Sabay kami, ah. Sabay tayo. Apat.
Ah, apat kayo. Oh, sige, sige.
Tataas ba? Gusto mo, Bong?
Ay, ay, ay. Quartet, quartet.
Wala na, wala naman gusto sumali sa mga bahay.
One, two, three.
Pwede ko sumali.
Go. Kim, are you ready?
Yes, ready.
Yes.
I, I'm born, I'm born ready.
Yes. One, two, three, go.
Gusto ko nang bumitaw!
Oh, meron! Lumalaban. Mga kaibigan, ang aga po ng bagong taon ngayong araw.